Okay, ang game natin today ay tagisan ng talino. Okay, unang tanong. Kung nakakapagsalita ang salamin at nakaharap ka rito, ano kaya ang sasabihin nito?
Ang ganda ko.
Ang ganda mo, tama!
Sana all.
Kung nakakapagsalita ang salamin at nakaharap ka rito, ano kaya ang sasabihin nito?
Ang haggard ko?
Ang haggard? Mali.
Oh.
Kung nakakapagsalita ang salamin at nakaharap ka dito, ano kaya ang sasabihin nito?
Ang pangit ko.
Ang pangit to tama. <laughs> Baligtad. La-
Ang taba ko.
Ang taba o tumataba kaya tama.
Bagay sa akin yan ah.
Ay, bisa. Kung nakakapagsalita ang salamin at nakaharap ka rito, ano kaya ang sasabihin nito?
Pumapayat yata ako.
Wala. Mali po.
Kasi sabi niya tumataba.
Sumisexy ka na.
Wala din eh.
Ah, baka ano, nakakatunaw ang mukha ko.
Wala. Ay, maingay. Kung nakakapagsalita ang salamin at nakaharap ka rito, ano kaya ang sasabihin nito?
Tama ka na.
Mali! <laughs> Kung nakakapagsalita ang salamin at nakaharap ka rito, ano kaya ang sasabihin nito?
Ah, pumapayat na yata ako.
Mali din eh.
Huwag mo na ulitin.
Ah. Ang naiwang sagot ay ikaw na naman at saka mag-ayos ka nga.
Ah, sasagot sana ulit ako. Akala ko.
Bukod sa textbook, magbigay ng word na nagtatapos sa book.
Facebook.
Facebook, tama. Ah? Bukbok, hindi.
Ah, sabi na, lakas boses eh. Ang ina ng boses eh. Buk, buk.
Bukod sa textbook, magbigay ng word na nagtatapos sa book.
Siyempre, notebook.
Teka, notebook, tama.
Mabilis na kasi kawawa kami sa Maawa ka.
Ano ba yan? Durog. Ba't durog? Bis lang, bis lang. Game, game.
Bukod sa textbook, magbigay ng word na nagtatapos sa book.
Pa.
Ha?
Hindi ko alam.
Apo.
Passbook.
Passbook, tama.
Bukod sa textbook, magbigay ng word na nagtatapos sa book.
Book. Eh di libro.
Uy, mali. <laughs> Bukod sa textbook, magbigay ng word na nagtatapos sa book.
Westbrook.
Mali. Mali din ang...
Ang hirap ah.
Bukod sa textbook, magbigay ng word na nagtatapos sa book.
No. Landbook.
Ha?
Landbook.
Landbook? <laughs> Mali. Ah, meron ba nun? Ano yun?
Ginagamit ng gwardiya yan eh.
Hindi.
Logbook.
Logbook, tama!
Lag yun, lag. Langaw book.
Ang sagot ay, sabihin ko na, pocketbook at saka slam book.
Yun nga sasagot din.
Ano ang huli mong ginawa bago ka umalis?
CR. Top answer yun.
Nag-CR, wala eh.
Oh!
Ano ang huli mong ginawa bago ka umalis?
Ang huli kong ginawa ay kumain.
Kumain tama. Ano ang huli mong ginawa bago ka umalis?
Naligo.
Naligo, tama.
Galing-galing ko talaga.
Tama nga nag-CR pala. Ay, hindi pala.
Ano ang huli mong ginawa bago ka umalis?
Magdasal or manalangin.
Manalangin, tama din.
Paghalataan ako ah. Ay.
Ano ang huli mong ginawa bago ka umalis?
Maligo.
Sinabi na po.
Alin?
Ano ang huli mong ginawa bago ka umalis?
Eh di kumain.
Sinabi na.
Sabi na ako, patay.
Ano ang huli mong ginawa bago ka umalis? Hoy!
Lo.
Natulog?
<laughs> Wala. Mali. Ano ang huli mong ginawa bago ka umalis?
Nagsuot ng sapatos.
Wala eh.
Wala. Bago umalis ng bahay.
Mm.
Ah, siyempre, bago umalis, naglinis ng bahay.
Wala din eh. Wala.
Sagot ba? Ano ba sagot?
Ako naman.
Oo.
Ano, ah, bago umalis?
Oo.
Ano, maligo.
Sinabi na.
Sinabi.
Kung nagsusuot ng damit ang mga hayop, kanino kayang damit ang pinakamahirap labhan?
Kalabaw.
Kalabaw, tama.
Wala na ako na. Kasi malaki yun.
Kung nagsusuot ng damit ang mga hayop, kanino kaya ang damit na pinakamahirap, pinakamahirap labhan?
Ibon.
Ibon, wala.
Kasi may wala.
Ang sagot ni Tejen? Kalabaw?
Oo.
Kambing?
Kambing? Wala eh.
Wala, di ko tapos yung tanong. Ang slow nyo naman.
Gets ko.
Kung nagsusuot ng damit ang mga hayop, kanino kayang damit ang pinakamahirap labhan?
Eh di baboy!
Baboy, tama!
Siyempre ako yan.
Iba na ba?
Char.
Iba na?
Kambing.
Ah, goat?
Oh, kambing. Okay na yun. Tapos na.
Kambing, wala.
Eh di elepante.
Elepante, tama.
Tama. Eh di giraffe.
Ha?
Eh di giraffe.
Ayan.
Giraffe, tama din. Woo! Tagal na to.
Eh di ano?
Wala pa?
Ay, wala pa ba? Eh di ano? Eh di kabayo.
Ha?
Kabayo.
Kabayo? Wala eh.
Ang malalaki, ano yan? Hippopotamus.
Wala po eh.
Rhinoceros.
Nasa zoo.
Malap malapit na.
Nasa zoo. Nasa zoo. Ano?
Oo, meron yun.
Tigre.
Tigre, wala din eh. Isa na lang. Ang sagot ay, yung last ay buwaya.
Ah, okay na, okay na.
Okay.